I wanted you to know na even before yung reported na mga missing daw sila, yung pong magulang ni, uh, ni Jhed ay uh, nakikipag-ugnayan na po sa atin. Uh, sa mismong opisina ko po, and we made that commitment to him that we will do everything that we can nang sa gayon ay maibalik sa mainstream uh, uh, society yung kanyang anak. That's why we are very, very happy, no, na, uh, na nandiyan na po sila at uh, handa po tayong tulungan sila. In fact, we've been collaborating with other agencies already as my job uh, dito po sa N T F ELCAC, D S W D, at pati na rin nga po yung kasama sa conference kahapon, yung uh, mayor po ng uh, Plaridel kung saan nakatira yung uh, pamilya ng dalawang bata. Ganon din po, they were very, ano, they were very supportive na bigyan ng pagkakataon yung mga bata na magbagong buhay. In fact, even before the press conference, nagtatawa, ay ano eh, tumawag po ako, wala po ako dun sa lugar, kinakamusta ko po kung anong lagay ng uh, sitwasyon, kung kumusta yung mga bata, ganyan.
Usec.
Ay, nagtatawanan po daw sila at ang pinag-uusapan ay yung mga scholarship na pwedeng uh, ipaabot ng uh, mayor sa kanila at kung ano pang, anong pang ibang mga tulong ang pwede pong gawin sa kanila.
Mm.
So everybody was in, was in that kind of situation and feeling of uh, happiness because uh, kahit papano we were able to uh, you know, rescue uh, two uh, dalawang kabataan na naman po na sa affidavit po nila mismo, oh.
Usec.
sila ina-admit nila that they are supporting the C P P, N P A, N D F. So